Hi guys, magluluto tayo ng pusit. Pusit. Ayan na, ginisa ko na yung bawang at sibuyas. Atin ang isusunod yung loya. Okay, loya. Sunod natin loya. Oh. Okay guys. Atin nang ilalagay ang pusit. Okay guys, pusit. Ayan. Daming pusit guys. Bumili ako ng pusit halagang bumili ako ng pusit halagang two hundred. Sariwa siya. Kaya matagal-tagal na rin akong hindi nakakain ng pusit guys. Kaya magluluto ako ngayon ng pusit. No? Ayan. So medyo anuhin muna natin yung tubig bago natin lagyan ng suka. Ayan guys, pusit guys. Ayan. Okay guys, maglagay tayo ng suka. Suka guys, suka, vinegar. Okay, maglagay tayo ng um, asukal. Ayun, lagay asukal guys, importante para ano no, parang sweet and sour lang. <laughs> Okay, dagdagan pa more para mas masarap. <laughs> Ayan. Um, lagay tayo guys ng asin. Siyempre. Importante yung asin guys. Oh, kunti muna guys ang asin. Oops, hindi makita. Lagay tayo guys ng oyster sauce.
Ngayon lang ba kayo nakakita ng adobong pusit na may oyster sauce? Try nyo guys. So, next, maglalagay tayo ng pampasarap.
This coach was having a good day teaching his players when one was bold enough to challenge him to a one-on-one, and this happened.
Oops. Huwag lahat ito. Ayan. May natira pa. So, that's it guys. Huwag muna natin iganon-ganon, ihalo-halo kasi ang suka ay kalalagay lang. Magiging maasim ang ating adobong pusit. Okay, tatakpan muna natin para pakuluin.
Do you think he would try this again? This coach was having a good
Guys, ayan na yung aking pusit guys.
Speed to rent the which is a pretty common thing in Japan.
Look at that. Napakasarap guys. Yung pangtimpla ko, ayos lang.
You pick the girl online, and she could spend the whole day with you, and this is exactly what Speed did.
Tama-tama lang guys. Ayan. Ayan, umuusok-usok pa.
The stream was over four hours long, and the ending of the stream was pretty wild.
Ayan guys. So, look delicious. Mm-hmm. Ayan, umuusok-usok pa guys. Ayan. Ayan yung aking pusit guys. Luto na. Let's eat na, bebe. Whoop.
A few moments later.
This gun has unusual ammunition, but how it works is not what you think. Once you